Ano? Nasabi mo na kay Jay?
Ikaw naman, wala ka bang kapatid?
Ah, meron. Nasa Japan kasama yung mga parents ko. Mas bata sa akin ng 8 years.
Edric, saan kayo?
Kakatapos lang mag-basketball. We're starving, bro. Tara, let's eat.
Punta ako dyan.
Hello!
Keith! Uy!
Ayun.
Oh, problema nito.
Bad mood ka ata, Keith. That's why he followed.
It's just a JJ situation.
Iba na yan, ah.
Totoong concerned ka na ata kay Jay.
Uy! Gago! Bad joke. Joke lang. Joke lang, pre. Ito naman, di ba biro?
Ito yung favorite subject ko.
Okay.
Lunch break.
Oh, Ayan.
Papa. Ay, Jay. Tayo na lang nala David ng group mamaya.
Baka nga. Tayo na lang.
Tayo na lang?
Umayos ka nga. Samahin ka sa akin eh.
<laughs> Joke lang naman. Kain na kaya tayo? Tara sa taas.
Mauna na kayo. Susunod ako. Dali mo na to. Yuri! Sunod ako. May gagawin lang.
Ah, pwede ka namin hintayin.
Sure ka, Jay?
Oo.
Sige.
Tara, baby.
<laughs> Excited na ako kumain.
Oh.
Eat here.
Ayaw.
Bakit ba doon kayo kumakain?
Kasi gusto namin. Pati ba naman yun, pipigilan mo?
Josh! Tawagin mo sila Calix.
Ano na naman?
Calix! Ha? Pinapabalik kayo ni Keifer.
Oh, bakit daw?
Di ko alam eh. Basta galit siya.
Ito ba yan?
Starting today, wala nang kakain sa taas. Lahat dito na.
Mika, doon na. Upo na kayo. Upo na kayo, Calix.
At walang mga agaw ng pagkain. Bring your own food.
Ayos. Tara, Yuri, tabi tayo. Dali, halika na. Ay, sa akin.
Yuri, seat ko yan. Usog, usog.
Hotdog din. Parehas tayo ng ulam.
Jay, ano ulam mo?
Eto.
Dala ko favorite mo. Gusto mo palit tayo?
Sige. Ayos. Salamat, Yuri. Oh.
Thank you. Yes, kain na, kain na.
Thank you.
Na.
Hingi ako.
Uy, ang sarap. Pahingi din ako.
Hotdog.
Jay, di ba natin sila alokin?
Oo nga. Di ba kayo naawa sa amin? Mukha kami batang yugit dito. Oh. Lalo na to, amoy baktol.
Ah, boys. Sensya na kayo, nahuli ako ni Tanda eh. Hindi ko na kayo maipagbabaon ng pagkain.
Alam ko na. Pati natin sila ipagluto. May mga rice cooker kayo dyan, di ba?
Don't touch those. Once is enough.
Oh, pagkain. Kainin natin to. Hindi natin papakialaman yun. Hindi naman sa atin yun. Baka masira pa natin.
Ganyan na ba yun?
Kay Superman. Kay Eman.
Kaklase natin pero matagal na siya hindi pumapasok eh.
Asan siya? Ba't di na nga siya pumapasok?
Andun sa restaurant nila. Balita ko, nalugi na daw yung business nila kaya siya na yung pinagtrabaho.
Ba't siya? Asan magulang niya?
Naku, puro arte lang nanay nun. Yung tatay niya ang naaksidente. Nasunog yung braso habang nagluluto.
Kawawa naman. Dalawin natin.
Pakialamera.
Sige, samahan kita mamaya.
Sama din ako.
Sige, ako din.
Tayo din, baby.
Ay, naku, balik po kayo ha. Ay, ingat po kayo ha. Ingat po kayo. Ingat po.
O-order tayo. Marami pa tayo. Talaga.
Oh, kala ko ba tutulong ka?
Did I say that?
Ay, naku. Oh. Daig-daig ka ni Yuri, oh.
Ano order nyo?
Tingnan mo.
Baby! Ayan.
Cute na HBIS ka, grade 12.
Oo.
Nakita kita sa school pero red hair. Ikaw yun!
Tingnan mo si Yuri, oh. Ganyan, gayahin mo.
Okay, okay.
Diyan lang kayo.
Okay, dito lang talaga kami. Hindi kami aalis.
Okay. Uy! Hindi pa tapos yung shift natin. Darating pa sila. Ah.
Oh my God!
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Nangyari doon?
Ready na ba kayo to order?
Nag-iba ihip ng hangin bigla. Effective naman, no?
So, paki-repeat na lang yung order nyo.
Uy!
Okay.
Ano ginagawa mo?
Ang init kasi dito eh.
Ikaw, anong order mo?
Okay na yun. Makita ka lang namin. Okay na.
Ito na order nyo.
Yes! Oh my God!
Siyempre naman, babalikan ko. Ah, sure ba kayo wala na kayo ng order?
Sis! Sis!
Drinks?
Pwede naman picture? Pwede mo picture?
Oo, sige, sige.
Selfie?
Sure tayo.
Selfie, sis!
Okay na kayo.
To check the order lang, isang order ng buong menu.
Touch naman ng biceps ko po.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating.